Guys, yung latest po na nadagdag dun sa items. <laughs> No, wala nang gin. Ayun. Eto po yung nadagdag. And then, eto, mga pinagre-repack natin kasi may sobra tayong pasunod nung ating scrunchies. Tsaka eto guys, ay hindi, ito nga ba? Oo, eto. Yan yung mga huling dumating. At saka eto, yung huling mga dumating. Benta natin ay 20 pesos per ganito. Tapos eto, 10 piso isa. Yan yung mga dumating na huli. No? So, nabilan na rin tayo nito. Ito guys. Ito, nabilan na tayo niyan, nabilan na tayo niyan. So, ito wala pa. No, parang medyo kasi nakatago. Ayan. Pero maganda siya talaga. Then, tingnan niyo yung hikaw, <laughs> guys. Kasi nyo mabili dito yan eh. Wala na yung tigta 25. Wala na yung tigta 25 ding. Isa na lang. Haha. Naubos na. Order tayo ulit niyan. No? Tsaka ito. Ayan. O, nababawasan na. Oh, nabawasan na. Oh. Ayan. Eh, dito, ang daming nabawas. Oh, ayan oh. Ang daming nabawas. Tsaka dito, may nabawas na ba? Ayan. May nabawas na. Ayan. Oh. <laughs> Hitsura. Okay, ayan. So, ito yung ating mga bola-bola. Tawag daw dito ay, magtatawag dito sa ball na to, care, ano, stress ball ba o squeeze ball ba yan? Ganyan. Ayan. So, bumababa na dito kasi nauubos na. Sarap ng hangin ah. Ayan. No? So, chichirya natin, <laughs> nauubos na din talaga kahit dinagdagan na natin. Ang bigas, kamusta naman? Ang itlog, mababa na rin ang ibinaba ng nabili. Mababa na rin. Kasi ito, no nakaraan, 10 tray ito eh. Tsaka yan, 10 tray yan. Ito, 6 na tray. So, ito yung iba nating mga orders. Dumating kanina yung lemon square. Kumuha na tayo. Tapos yan. Tapos si Kier, na nakasalamin na kasi malabo ang mata, pasaway kasi. <laughs> Guys, anyari. Ayan. So, nababawasan na rin yung mga notebooks natin at saka mga kung ano-ano dyan. Tapos ito yung kasama sa Nestle. Ayan. Yan yung, ito naman yung nakaraan pa. Kasi talagang nagbabuffer stocks ako, guys. Hindi ako nagsasakto. Kasi tingnan nyo, guys. Tingnan nyo, oh. Oh. Meron kasi tayo niyan. Pero hindi ako nagpapaano na. Meron tayong isang box ng swak ulit. Kanina nga dineliver ng Nestle. Lalagay na natin dyan. So, every week, nakaka-purchase na ako ng isang box na swak every week. Ang ating mga asukal, nababawasan na rin. Ayan. Magulo-magulo ang ating ano rito. Basta, nakaraan guys, bumili tayo ng ano, ito yung may bibili. Bumili na tayo ng Camel Mighty, nabawasan na lang. Andiyan, naka 20, almost 22,000 o 21,500 tayo nung nakaraan. No? So dito, binababa natin to, pinull out natin kanina kasi pinalit natin yung deliver ni Nestle. So ang dami niyan guys na mga Mga ano, meron pa niyan sa likod na mga 300 grams, tsaka malalaking ano, no? So talagang etong cabinet na to ay talagang <laughs> hindi birong pera ang nandiyan, no? Itong buong <laughs> cabinet na yan. Hindi talaga biro, promise, no? Ayan. Mga diaper natin, kulang-kulang na rin. Ayan. Ano yan, anak? Ayan. Hello guys, Mami Park is here. So, kaka-vlog ko lang ano, pero nag-vlog ako ulit kasi baka makalimutan ko nga ito. And <laughs> ayan, actually pang ilang shoot na to kasi ang ingay. <laughs> Maraming bumibili, eh, medyo ano. So, I really need a quiet time para pagnilayan natin. So, napakaganda ng tanong ni Ma'am Nimpa Realista. So, shout out to you, Ma'am Nimpa. And si Ma'am Malu Aguirre <laughs> nagko-comment doon sa ano, shout out to you. Thank you sa inyo, no, sa inyong suporta. Maraming maraming salamat. So again, paalala ha. <laughs> Maging ano tayo, maging okay na lang tayo, no? Okay, so focus tayo dito kay Ma'am Nimpa Realista kasi napakaganda ng topic na pag-uusapan natin for today's video. No. Pangalawa na to, <laughs> itong araw na to. So, thank you. And eto, sabi ni Ma'am Nimpa Realista, thank you sa shout out. May tanong ako. Lagi nag-a-advise ang mga expert sa negosyo na pag bago pa lang ang negosyo mo, kesyo malaki na ang kita, consistent for 1 to 2 years, eh kumuha na ng paluwagan or mag-apply ng loan sa bangko para bumili ng lupa, sasakyan, patayo ng bahay, at iba pang malalaking properties. Dapat bang mag-ipon muna ng maraming pera bago bibili ng properties? Ayan. Eto, ang topic po natin, this is, magfo-focus ito on more of personal decision. No? So, kaya makinig mabuti. At itong mga personal na decision natin, sometimes or most of the time, nakakaapekto ito sa negosyo natin kung negosyo ang gagamitin natin para ma-achieve ang itong mga pagbili natin ng mga properties, ng bahay, lupa, sasakyan. Okay. So, as long as ang negosyo, whether it is matured or not yet, 1 to 2 years, medyo hindi pa matured ang negosyo, sa totoo lang. Pero kung malaki ang kita, maganda. Okay, hindi natin masasaklawan yung mga desisyon ng mga negosyante o mga individual na pumasok sa negosyo at nagkaroon ng magandang kita at patuloy na nagkakaroon ng magandang kita, and they take the opportunity na hanggat malaki ang kita, ay ma-avail na nila yung mga gusto nila sa buhay. Kasi bakit nga ba tayo nagnegosyo? Eh, di ba para ma-achieve natin ang ating mga pangarap sa buhay, ang ating mga goals, di ba? Kasi yan ang tao eh. Sa mundo nabubuhay tayo, no? Hindi pwedeng hindi natin sasabihin hindi natin kailangan ng pera. Habang nasa mundo tayo, <laughs> kailangan natin ng pera. At so, sasabihin natin hindi natin madadala yan sa hukay, well, may maiiwan ka pa, lalo na't kung may pamilya ka. So, wag maging selfish, okay? Eto. So, hanggat maayos ang negosyo at hindi naaapektuhan ang negosyo, okay lang yan. Kasi this is more of personal decision. And hindi naman lahat ng mga expert sa negosyo ay alam ang bawat rason at situation ng mga Tao. Lalo na sa atin, mga katulad natin, ano? Sa tulad na lang ng Mami Park. Gaano ba katagal? 6 na taon mahigit. NPA, no permanent address ang Mami Park kasi nangungupahan lang. At hanggang ngayon, nangungupahan ako. Both tirahan ko at negosyo. So, hindi ko pwedeng sabihin stable ako, 'di ba? But I need to make a way na medyo magmadali. Bakit? Isa kasi sa mga reason ng mga individual o ng iba ay ang magmadali ang panahon. Bakit? Ba't nagmamadali? No? Bakit? Kasi depende nga po sa sitwasyon. So, sa katulad ng case ng Mami Park, alam niyo naman na ang daddy ang aking katuwang sa buhay. Ang daddy hindi na nakakapagtrabaho. And dumating kami sa point of life na talagang nag-isip kaming mabuti ng daddy, especially si daddy ang may idea nito, na bakit nagmadali kaming kumuha ng property dito, na meron naman kaming binabayarang property sa Lumina. It's like it takes forever yung Lumina bago kami maka-moving in. And then nagnenegosyo kami sa ibang subdivision. So, si Daddy Park, yung situation niya, na mild stroke na siya. So, traidor ang mild stroke. Traidor ang stroke. Anytime pwedeng may mangyari. Paano ang maiiwanan niya? Paano kami? Yun ang reason niya. So, kaya hanggat kaya, hanggat magagawa na yung mga importanteng kailangang ipundar, gawin na. Another reason kung bakit ninais namin talaga na makakuha ng property dito sa kung saan kami nagnenegosyo kasi hindi po kami homeowner dito. Ang property po na isa pa namin inaabil na matagal na, no, na nasa dati pa kaming tinitirhan namin ay yung Lumina. Eh, hindi naman kami nagnenegosyo doon. <laughs> Dito kami nagnenegosyo sa Willow Bend. So, yung katabing subdivision. So, to be legit na maging citizen dito ay isang malaking bagay na hindi masyadong nakakahiya na nagnenegosyo ka dito pero hindi ka naman taga rito. So, isa din sa reason yon na aking sinabi sa daddy na kung bakit eager ako na makabili man lang dito ng lupa. So, it happens na hindi lang isa, hindi lang dalawa, naging tatlo yung total ng property na nabili namin dito. At yung isa pa na sa Lumina, ayun yung pang-apat. Actually, yun dapat yung una. <laughs> No? Yun dapat yung una. Kaya nga lang kasi binabayaran pa nga and hindi pa namin natitirahan. Okay? So, isa pa yon sa reason kung bakit na maging legit na taga rito kami. Okay? Okay? It doesn't matter. As long as ang negosyo hindi naaapektuhan. So, kung maaalala nyo po yung advice ng Mami Park sa tatlong pinaka-epektibong paraan paano mabilis na mapapalaki at mapapalago ang negosyo na may 100,000 views na po ngayon, In-emphasize ko po dun sa video na yon na huwag kayong mag-iipon. Huwag mag-ipon, no? Yung mga garagarapon pa kayo, may mga challenge-challenge. Bakit? Unahin yung palakihin ng negosyo. Unahin yung i-work out ang sales nyo. Unahin yung i-work out na makagain kayo ng malaking net income. Nang sa ganon, right after na makuha nyo ang net income at masustain ang inyong needs, lalo't kung ito ang bread and butter nyo, yung natitira ay maaari nyo nang magamit for your desired investments. Wala namang problema po doon sa totoo lang. Kasi this is more of, ika nga, personal decision. So kami, yun ang naging decision namin. Kaya dumating dun sa point na nag-isip kami kung paano namin mailalagay sa tama ang aming mga pera. Dumating sa point talaga na nagtira para sa sasakyan na pambili na hindi naman napakamahal at hindi naman magko-compromise yung aming safety at yung aming pangangailangan. No? Kumbaga ba, hindi kami nag-extravagant, kaya bibili ng sasakyan, kaya bumili ng sasakyan, it's because for the needs of both personal and business. Okay? So, may reason. So, bakit bumili ng properties samantalang may binabayaran naman sa Lumina? It takes forever bago kami makamove in. So, paano? Paano kami? No? So, kaya naman, may opportunity na makabili ng property na abot kaya namin. Yun nga lang, dumating din sa point na nakapag-loan pa ako at yung isang property ay na-i-apply sa mortgage. Kasi, tiningnan ko rin yung capacity ng store. Winork out ko kasi muna yung store. Inayos ko muna kung mapapataas ko pa ba at mas lalo kong mapapataas yung sales. Kasi sa tingin nyo ba, kung ang aking sales lang ay 5,000 to 10,000, 15,000 a day, kakayanin ba sa gastos namin, personal pa lang na gastos namin, kakayanin ko pa ba na magbayad pa ng another property? So, iyan ay pinag-aralan, pinag-isipan bago gawin. Although napadali, pero pinasok ng may desisyon. So, usually po kasi, hindi naman alam ng mga experts kung ano ang mga bawat dahilan ng tao. No? Kasi nga, more of personal decisions to. Yung panahon, hinihingi na ng pagkakataon. No? Kasi, this is now or never. Okay? Tama po yung mag-ipon muna ng pera bago gawin yung mga yan kung makapaghihintay. E paano po kung katulad ng sitwasyon ko na nangungupahan lang ako? 'Di ba? So, kung ako po ay makakapag-ipon ng pera for 5 years pa, saka pa lang bibili ng property, eh, ibig sabihin, 5 years pa akong mangungupahan. Eh, kung makakabili na ng property ngayon ng habang maaga, so instead na binabayad sa inuupa, nandun ka na sa sarili mong property. 'Di ba? Kung 5 years kang mag-iipon para mabili mo ang investment na gusto mo at kailangan mo ito, eh, kung pwede namang mapadali, Ano ang mas wise at mas practical na gawin? So, yun yung ibang mga reasons ng mga nakararami na bakit ganun ang ginagawa nila. Yung iba naman, more of psychological. Instead daw kasi na makaipon, instead na may naitatabi, na nawawala. Kasi pagka may mga occasionally events na nangyayari, na emergency cases, o kaya naman ay may nangutang, may nanghiram, no? Eh, hindi na nakita yung inipon dahil ipinangutang, ipinantulong sa pamilya, ipinantulong sa ganito. Kasi natural sa ating mga Pilipino kasi ang maawain eh, no? So, hindi natin matitiis ang pamilya natin. So, ang nangyayari, tayo yung nagsasuffer. Tayo yung nagkaroon ng hard-earned money. Hindi na ibalik ng maayos kung halimbawang nangyari yung perang pinahiram natin, parang hindi natin nakikita yung pinaghirapan natin. So, better na ibili na agad ng gusto natin, ng kung ano natin, ng pangarap natin, nang sa ganon ay ma-oblige tayo na bayaran at magawa ito. Kasi, ano yan eh, that is a more of personal reason and goal. Depende po sa sitwasyon din kasi ng bawat individual na negosyante or ng tao. Kung ano man ang source of income niya. Kung ano man ang gusto niyang mangyari at kamtin. Walang masamang mangutang, guys. As long as you are not spending or paying debts or bills beyond your means. Diba? Kasi kung mas malaki pa ang gastos mo kaysa sa kinikita mo, yon ang hindi tama. As long as nasa ayos ang negosyo at patuloy mong nasusustain ang needs nito, ang kailangan nito para sa pag-grow niya, para sa good problem niya, sa opportunity na pwede pa niyang mas i-grow, as long as matutugunan mo to, that is totally okay, totally alright. Okay? Ayun. So, pwede yung mag-ipon muna. Kaya lang, uulitin ko, may mga instances na may mga kailangang madaliin. Okay? So, naniniwala ako minsan sa mga experts, pero minsan hindi ako naniniwala. Tatapatin ko kayo. Bakit? Kasi, nasisilip lang minsan ng mga influencer or kaya ng mga experts yung panlabas. Pero yung pinagdadaanan ng isang individual, hindi nila alam, hindi nila naiisip. Pero sa part ko, winork out ko muna ang sales ko. Winork out ko muna si store bago ako gumawa ng ganitong gastos or ganitong obligations. So, yun yung sana dapat gagawin. Kasi, pwede naman kasing pagsabayin kung kaya. At kung doble kayod, wala namang problema doon. As long as kaya, no? So, yun lang yung para sa akin ang pinaka-points of view ko dyan. Kasi, hindi natin pwede kasi saklawan, guys, eh, yung desisyon ng isang tao na, eh, bakit ba? Eh, gusto kong ito muna gawin ko eh. Kasi minsan, bibigyan natin niya ng advices or kaya naman sisitahin natin or kaya naman kokomentuhan natin. Minsan tayo pa mapapasama eh. Eh, bakit ba eh? Kasi ganito, ganyan. Pangangatwiranan tayo niyan. Eh, papaano natin ngayon Bibigyan ng ano yung kanyang mga katwiran, no? Eh, wala naman tayo dun sa sitwasyon niya. Diba? Ngayon, kung ikaw ay nasa sitwasyon niya, ikaw din mag-iisip kung ano ang dapat mong gawin. And yun ay dapat na hindi natin basta-basta mapapakialaman kasi hindi naman tayo yung nasa lugar na sitwasyon ng isang tao. Okay? So, kaya kung mapapansin nyo ako, pagdating sa negosyo, may advices talaga ako. No? Unahin ang negosyo na palakihin kaysa maggastos ng mga hindi dapat gastos na hindi naman makakatulong sa pag-grow ng negosyo. Pero when it comes sa pag-avail or pagbili ng mga bahay, lupa, properties na yan, hindi natin pwedeng masaklawan kasi may mga reasons sila behind it. No? Yung iba pa nga dyan eh, dahil frustration nila yon, talagang na-overwhelm hanggat malaki ang kita, hanggat maganda ang kita ng negosyo, tinitake nila yung chance habang ano, nang sa ganon, ano man ang mangyari, may naipundar na, meron ng nakatabi. No? So may ganong mga ano, may mga ganong instances talaga. Actually ako guys, kung ako tatanungin, hanggat maganda ang kita, hanggat okay ang kita, pundar, pundar, pundar. Hindi man, iyon ay magpupundar na net income na ang gagamitin. Hindi magsasuffer yung talagang pinaka-capital. No? So gusto ko kayong bigyan ng chart. Kaso naka-front camera ako guys. So hindi ko alam kung matatandaan natin ano. So bigyan ko kayo ng sample. Bibigyan ko kayo ng scenario para makapag-isip kayo, makapag-analyze kayo, no? Eto guys, shout out kay DCFE, binigyan ako ng mga ganito, no? Eto guys, kapital ng iyong negosyo, no? Parang halimbawa dito, yung mga items mo, mga stocks mo, no? At kasama na ang benta mo, kasama na ang cash on hand mo na pera ng store, ng negosyo. Eto, net income mo. Ha, tandaan. Eto, savings mo. Okay? Eto, pwede kang mangutang. Okay, ulitin natin. Eto, kapital ng iyong negosyo na nagpapaikot-ikot dito. No, nandyan na yan, stocks mo, at yung kahawak mo cash flows or cash. Eto yan. Net income, savings mo sa bangko, at yung chance mo na pwedeng mangutang. Credit card, or kaya po pwede kang maaprobahan na makapangutang sa bangko, ganyan. Basta chance. Bombay o ano man pa yan. Co-op o ano man pa yan. Loan, paluwagan, ano man pa yan. Okay. So, yung opportunities sa tindahan ay tumataas ang demand. Gumaganda. No? Ngayon, dito nagpaparolling ka. Ito, pag nagpaparolling, trust the process para makuha mo yung bunga. At papasok yan dito sa net income. Sa net income, meron ka ng normal na net income na nakukuha. At ito yung, kung bread and butter mo ang tindahan, dito mo kukunin yung mga pangangailangan mong personal at kung ano man pang gusto mong mabili o gawin. No? Okay.
Kung tumataas ang demand, gumaganda ang tindahan, ano ang gagalawin mo dyan? Ano ang gagalawin mo dyan? No? So, syempre, gagalawin mo ay yung natitira sa net income mo, ibabalikwas mo ulit kay tindahan. Nang sa ganon, tumaas to. Diba? And then, so syempre, ang desisyon, hindi naman puro tindahan lang. Kasi meron kang gustong kamitin. At yung feeling mo ay kailangan mong habulin ng panahon. No? Dahil sa tulad ko, halimbawa, nangungupahan ako, eh, how many years ang pag-iipon ko para isang bagsakang makabili ako ng property, bahay, lupa, sasakyan. It takes years. Eh kung pwede ko naman siyang madaliin. Ngayon, net income ang gagamitin, no? Plus the savings. Pero hindi sasairin. Okay, magko-combine ang si net income at saka si savings. And then may loan, pwedeng gamitin. No? Pwedeng gamitin. But as long as eto guys, na may maintain to, na susustain ang pangangailangan nito. Ano man pa ang gamitin mo dyan para makabili ka ng kung ano-ano at mabili mo bahay, lupa, ano man pa yan, okay lang. This is more of personal decision. Nagigets po ba? Ngayon, maglo-loan ka halimbawa. Nagalaw mo na si net, halimbawa, nagalaw mo na si net income, gusto mo bumili ng lupa, property, bahay, or ano man pa doon sa ilan na yon. Nagalaw mo na si net income, pero na safety na yung personal na pangangailangan nyo. Okay lang. Pero hindi sapat yung sobra dito. Gumalaw ka ng savings. No? Gumalaw ka ng savings. Okay lang. Basta hindi masasaid. Nag-loan ka pa. No? Ano sasairin? Sasairin mo ba ang savings or kukuha ka lang sa savings tapos maglo-loan ka? Again, this is more of personal decision. This is pag-a-analyze natin kung ano ang tamang desisyon na gagawin natin. So, Mami Park, sa situation mo, ano ang gagawin mo? Halimbawa, gusto mong magpagawa ng bahay sa property mo. Ano ang gagawin mo? Yung net income ko, pag may natira, hahatiin. Bigay ko sa store para mabilis na madagdagan yung aking ano at lumago. And then, dadagdagan ko yung matitira. Tapos na rin ang aking mga personal na gastos, no? Yung buhay natin na personal, pagkain, ano man pa yan, net, pag-aaral ng mga bata. Papasok ko dito at magko-combine sila. And then, kung kinakailangan mag-loan, wala namang problema. As long as kakayanin ni net income. Okay? So, ganun. Nagigets po ba? Sana nagigets, no? So, yun po yun. More of personal decision yan. Ang tawag po dyan, paglalaro ng iyong kaperahan. Kung papaano mo mapagdidesisyonan na ko-combine na as long as eto, si capital, hindi mawawala. Bagkos madadagdagan. Walang problema dyan. No? So, yun lang po yung gusto kong maano dyan. Yun lang po yung gusto kong i-emphasize sa inyo guys. No?
Marami sa mga experts ang hindi nakikita yung totoong salamin ng buhay ng bawat tao. Marami sa mga experts, lalo na yung mga hindi naman dinanas yung situation na hinihingi na ito ng pagkakataon ng isang individual, hinihingi na ng pagkakataon yung sitwasyon niya na kailangan na niyang magkabahay. Tulad ko, dahil nangungupahan ako, no? So, mas gusto ko, syempre, na magkaroon na ako ng sarili ko kaysa naman mapunta doon sa pag-upa lang ng upa. Gumamit man ako ng loan, okay lang yun. Kasi at least, yung binabayaran kong loan, napapakinabangan ko na yung pinaggamitan ko ng loan. Kesa naman, yung patuloy akong uupa ng uupa, walang nagiging akin. No? Yun lang naman yung point doon. So, gusto ko maintindihan nyo guys, yan ay napakasela na desisyon. At yan ay dapat kung may kapartner kayo sa buhay, pagdidesisyonan nyo parehas. Parehas kayong mag-a-agree. Nang sa ganun sa huli, walang sisihan. Okay? So, kami nga ng Daddy Park, hindi ko din akalaing dadating kami dun sa point na nung paglipat namin dito, nagkaroon ng negosyo, nagkaroon ng sasakyan, nagkaroon ng property, at ng halos sunod-sunod na nangyari. Yon ay pinag-isipang mabuti, pinagdidesisyonan na mabuti, no? Na konting panahon na lang, mawawalan, tapos na ang obligation namin sa mga properties, no? Kasi yung isa naman na properties, bayad na yun eh. No? Ang binabayaran ko na lang dun sa unang naging properties na binayaran ay yung matatapos na loan dahil yung pinandown doon ay inutang nga sa bangko dahil nga yung moment na yon walang mailabas na 80,000. Eh, hindi ko po pwedeng galawin. Hindi po pwedeng galawin ang kapital kasi umiikot to, no? Kailangan kong magpa-rolling to at kailangan magpalaki to. Hindi ko pwedeng galawin. So, net income lang ang pwede kong galawin. So, yung net income na sumosobra, pinambabayad sa nautang. Okay? So, yung savings, yan na lamang yung matitira pa sa net income. Kaya papasok dito. No? Ngayon, yung sa loan naman, dumating na naman yung panibagong opportunity na merong property dahil actually tatlo po talaga yung property. Yung dalawa po, magkadikit, yun yung na-cash at nagkaroon nga ng down at inutang yung pan-down. Yung ito naman, yung pangalawang property naman nakatapat ng bahay namin, ang nangyari po diyan, dumating po siya nang hindi ko akalain na nakakuha na ako. Kasi akala ko hindi ako makakapasa talaga doon sa requirements. Eh nakapasa ako, is talagang first love ko yung property na yun. So, ang nangyari, may natira pang konting savings ang daddy, ginalaw para maipan-down, and then yung mortgage niya for 2 years, yung net income ni store ang magsusustain, magbabayad pala I mean.
Okay? Pero, yon ay yung sobra na right after ng mga personal kong expenses. Kaya nga po nakatala dito po yan eh, para lagi nagpapaalala sa akin kung anong mga obligations ko. No? So, ayan. So, yung opportunity mangutang, yung pagkatapos ko po mabayaran yung niloan ko na pinangdown sa unang property, po, pwede ko po ulit itong gamitin. Pero, sa ngayon po, yung desisyon, hindi po muna kasi magbabawas po kami ng obligations. Okay? At ang gagawin naman po namin ngayon ay mag-iipon para sa panibagong venture ng negosyo. So, yun yung desisyon. Okay? So, kanya-kanya kasi ng dahilan. So, wag nating anuhin dahil wag nating iisipin na hindi natin kaya. Kayanin natin na sa tingin natin ay hindi magsasuffer ang negosyo, ang ating net income na pang bread and butter natin, at hindi masasaid ang savings natin, at hindi lalaki ang ating loan, ang ating utang. Okay? So, ayan. So, sana po nagets po, no? I really do hope na intindihan. Okay? So, this is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Bye!